Hey Jay, kumusta mga kakwentuhan? Ito ang mga kwento ng mga damo at halamang kinakain pala. Disclaimer lamang po, ang mga clips na inyong matutunghayan ay kuha po sa mga post sa Facebook. Kaya tulungan nyo na rin akong ma-identify kung kinakain ba talaga tong mga first up, itong dahon ng ulasiman. Eh madalas ko po itong nakikita sa mga palipaligid natin. Madalas po natin itong napagkakamalang damo, pero nakakain pala. Mainam daw ito para sa may mga high blood o kaya naman diabetic na mga tao. Eh nakain na rin po ako nito. Masarap po yung ginigisa o kaya naman ginagata. No doubt at certified po itong nakakain, mga kakwentuhan. Kalasa po niya yung gulay na alugbate. Nakain ka na rin ba ng ganito? Eh kwento nyo naman dyan sa comment section natin.
Itong prutas na to, ang tawag dyan ay duldol o kaya kapok. Ito yung madalas ginagawa nating unan. Pero wag ka, kinakain din pala ang murang prutas na to.
Kaya na nga po't minumukbang na ni Kuya. Madalas kinakain po ito na hilaw na parang pipino. Pero hindi ko pa po natitikman yan. Baka po natikman nyo na.
Pa-share naman ang inyong karanasan dyan sa comment section.
Akala ko po kasi dati nakakalason ito. Pero di po ba madalas po natin kinukutkot yung buto nito na bumabagsak mula sa mga unan natin? Tiyak makaka-relate dito yung mga naabot pa sa mga unan na gawa sa kapok o kaya duldul. Nasubukan nyo rin ba yun o ako lang? Pero karaniwang pagkain po ito sa mga bansang katulad ng Myanmar, Cambodia, Laos, o kaya Thailand. Tanong nyo nga sa mga lolo at lola nyo kung nakakain ba talaga ito. Baka instead na pipino, eh baka ito na yung pwede nyong ihalo sa mga kwek-kwek nyo. O siya, magtuloy-tuloy pa tayo. Etong dahon pala ng ipil-ipil ay nakakain din. Pati buto nito isinasahog din sa mga ulam. Tingnan nyo na lamang ang recipe na yan. Fried rice ata yan na may buto ng ipil-ipil. Balita ko'y kinakain din daw po ito talaga ng mga kababayan natin sa ibang lugar dito sa Pilipinas. Ang alam ko po kasi pinapakain lang to sa mga alagang biik ng aking mga kapitbahay dito sa amin. Pero mainam daw ang halamang ito para sa mga matataas ang sugar na kagaya. Etong isang to, kilala nyo ba? Di po ba marami din ito sa atin? Talong-talungan daw po ang tawag nito. Gawa po kasi ng korteng talong talaga ito na maliliit. Sa totoo lang, bago ko lang po nakita yung mga post na to tungkol dito. Pero madalas ko pong nakikita yung halaman na to dito sa may sa amin. Eh sino ba naman ang mag-aakalang ito'y pwedeng kainin din?
Pero po uulitin ko, kapag ka po medyo nagdadalawang isip kayo, wag nyo nang ituloy. Wag nyo nang ituloy na kainin.
Maliban po kasi sa hindi ito pamilyar sa atin, baka po may mga halamang kamukhang kamukha nito at akalain natin ito na yung tinutukoy natin dito sa vlog na to.
Mas maigi pong magtanong sa mga expert. Sana nga malapit lang yung mga expert para maituro naman sa atin yung mga halamang pwede palang kainin. Kasi pakiramdam ko may mga halamang hindi natin alam ay nakakain pala talaga. Pero sa lahat, dito ako namangha. Dito sa huling halamang ikukwento natin.
Kilala natin ito bilang ornamental plant. Siyempre pa maraming marami ito dito. Pero oy, hindi ko ito nire-recommend na kainin ha. Pero po kasi may napanood ako dito sa Facebook na nagmukbang net. Lika, panoorin natin. Ang tawag sa halamang ito ay gabi-gabi. Tiyak marami niyan sa garden. According kay Kuya ay kinakain daw talaga ito sa kanila.
Yan nga po't niluto na niya. Titirahin niya yan ng gata ng maraming maraming sili. Abay parang laing lang. Pero again po, wag pong basta-basta subukan tong mga pagkain na ganito. Magtanong sa mga expert. Eh saan ba kasi matatagpuan yung mga expert, hey Jay? Eh siguro po ang alam ko pwedeng magtanong sa Department of Agriculture o sa mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa mga ganito. Marami po niyan sa ating mga munisipyo para po mas makasiguro tayo. Ayan na nga po't nagmamadali ng iniluto ni Kuya ang dahon ng gabi-gabi. Ano kaya ang lasa niya? Ayan na nga po't luto Na, eh, pero mukha namang masarap. Tingin nyo, mga kakwentuhan. O siya, paano, magtatapos na tayo. Ang kwenta ng kwento natin ngayon ay marami pa tayong mga hindi alam na pwede palang kainin na nasa paligid lang natin na akala natin mga damo lang. Kaya mas maiging magkaroon tayo ng tamang edukasyon para dito. Pero tandaan din na huwag basta-basta kumain kapag hindi tayo sigurado. At ito ang kwento natin ngayong araw. Hey Jay, anong kwento mo?